Andito na naman tayo sa bukid. Good morning mga buddy. Ayan, tuwing umaga mga buddy ay lumulusong po ako dito sa bukid para maasikaso ko tong sili ko. Tapos pagdating ng alas 7 ay uuwi po ako para maasikaso ko naman yung mga tao ko na gumagawa doon sa pinapatayo naming bahay ng asawa ko. Ayun oh. Saka kasama rin po kasi akong gumagawa doon para syempre makatipid naman kahit papano, no. Siya pa yung isang skill na uupahan ko. Okay, ang gagawin ko naman po dito ngayon sa sili ko ay i-sprayan ko po siya ng pandamo para yung mga maliliit niya po damo ay hindi na po mabuhay. Para matuyo na mga buddy. Tulad po nitong ginawa ko na to, oh, nanilaw na. Ayan, pero syempre ang gagamitin po nating herbicide mga buddy ay yung hindi naman po maapektuhan yung sili natin. Yung mga ginagamit ko lang po sa sibuyas. Yan, ito po yung gagamitin kong herbicide. Hindi ko na nga lang po ipapakita yung pangalan dahil baka magka-violation na naman tayo mga buddy. Bali, dalawa po yan. Ito naman po yung isa. Ito po yung mga pinaghahalo ko, pinag-i-spray ko dito sa aking sili. Pangdamo mga buddy. Yan. Tapos haluan po natin siya ng pataba para medyo malakas. Kahit anong pataba mga buddy. Ito po yung patabang ano, parang asin. Okay, syempre umpisa na po natin mag-spray. Yan, ganito lang mag-spray ng pandamo mga buddy. Dire-diretso lang po hanggang doon sa dulo. Tapos babalikan po natin yung isang side niya mamaya. Yan, ito na nga yung na-sprayan ko mga buddy yung isang side ng sili dito. Tapos dito naman po tayo mag-spray sa kabila.